Naglagay na ako ng paminta. Tapos, kalamansi. And then, chili flakes. Maglagay na tayo. Gusto maanghang. Tsaka, konting Knorr seasoning para sa magkaroon siya ng lasa. Konti lang, lagay natin. Yan. Olive oil. Digest. Naglagay na ako ng olive oil. Tapos, yung sibuyas natin. Yan. Lagyan natin ng chili flakes. Tsaka, paminta. Pag lumambot na siya, pag lumambot na yung onions natin, lagyan ko siya nito. Drops nito. Tanggalin ko na siya, kag ilagay dito. Lutuin na natin yung ating pork steak Tagalog. Okay, maglagay na tayo ng konting olive para sa pork steak natin. Konti lang. Ayan. Lagay na natin yung pork steak natin. Ayan, ilagay na natin siya. Mainit na siya. Ayan na, ibalik na natin si sibuyas. Huwag natin latain para malambot ang karne. Ayan.